Nahihirapan ka bang magpuno ng balikbayan box mo, kabayan? Well, kung oo, madali lang ang solusyon dyan.
Yan, 575.
May alam ako kung saan pwede mong punuin yan ang balikbayan box mo nang hindi masyadong mapuputo sa bulsa mo. Dahil dito, marami at mura ang bilihin. At the same time, napakarami ng laman. Sa murang kayang-kaya mo lang yan. Dahil ang 6 riyals mo, may sukli ka pang 25 halala.
Spain.
Yes, yes, yes.
Yan.
Dahil ito ay 5.75 lang ang presyo. Lahat ng klase dyan, mamimili ka na lang. May mga shampoo dyan na pagkadami-dami ng laman. Ang kagandahan nito, galing din to sa ibang bansa. O di ba? Galing ka ng Saudi pero galing ng iba-ibang bansa ang mga produkto na ganito. Eh di lalong matutuwa na si tito, si tita, kapitbahay mo, mga bashers mo, lahat na lang dyan. Katulad na lang ng shampoo na to.
Basta
Ang dami ng laman. Kung saan pong pwedeng-pwede mong at pangmatagalan mong gagamitin yan.
Lux. Made in Turkey naman yan.
Siguradong matutuwa niyan ang taong pagbibigyan mo niyan, lalo na sa Pilipinas. Sa hirap pa naman ng buhay ngayon, 'di ba? Kung makatanggap man lang sila ng kahit isang piraso niyan, ay nako, napakalaking pasasalamat na ang maaabutin mo.
May mga kuha naman,
Meron din dito pang kilikili kung ikaw ay nangangamoy niya, chos, or yung ayong kapitbahay ay hindi na naliligo ng ilang araw.
antiperspirant o deodorant o shampoo.
Samahan mo ng sabong pampaligo kung kulang pa ang shampoo niya.
Tapos eto mga sabon, 575 lang yan, apat na anim.
Dito, ang dami ring mapapipilian.
O di pampasalubong.
Nakabundle na.
Pwede na yan.
5.75 din lang yan. Mamimili ka na lang kung anong brand ang gusto mong bilhin. Napakalaking tulong nito kung pupunta ka sa ibang mga market at bibili ka ng ganyang sabon.
Meron din dito na Pinoy. Pinoy din, oh, 575 Silka.
Ang mahal-mahal ang pampasalubong mo pero pare-parehas lang naman din sila.
Oh, Silka. Pero amoy natin kung original yan.
Meron din dito galing ng Pilipinas na mura lang din. O di ba? Saan ka pa?
575 din yung Kochi, oh.
Kung bibilhin mo yan sa mga market na sikat, nako, grabe, matataga ka dyan. Ikaw na lang talaga ang mamimili kung anong brand ang gusto mong padala or idagdagan sa bagahe mo. Minsan nga, pag pumupunta ako ng ibang market, nakikita ko ang pagkamahal-mahal. Pero bakit sa iba? 'Di ba? Katulad dito, mura lang.
Mga liquid soap. Ayan, oh.
Mamimili ka lang kung anong gusto mo.
Lahat yan, 575.
Kung mahilig ka naman sa mga body wash, yan, may meron din dito, 5.75. Mamimili ka na rin lang kung anong scent ang gusto mo.
Hand soap.
Pati hand soap meron din.
At kung naghahanap ka naman ng pabango na pang araw-araw, yan, meron din dyan, pambabae, panlalaki. Bahala ka na kung anong gusto mo. Kung pang skincare naman, meron din dyan. Meron din Eskinol. O, diba? Kung mahilig ka namang mag-gel, marami din dyan. Saka ang laking tipid nito, grabe. Akalain mo 5.75. At kung gusto mo naman ng plato, at ubos na ang plato, kababato sa'yo ni misis mo, yan, marami din dyan. 5.75 din lang yan. Kahit sa mga kitchenware, lahat yan, meron din dyan. Mga panggamit sa pang araw-araw, maraming marami yan dyan. Mamimili ka lang talaga. Sabon panlaba, meron din dyan. School supply, marami rin dito.
Din dito, ayan.
Hanapin mo na lang kung anong gusto mo. Ang kagandahan dito, nakapak na ito kaya marami. Di lang pira-piraso. Sa halagang 5.75 lang.
575 pa rin.
Kung chocolate naman ang hanap mo, meron din dito, nakabundle na.
Oh, diba? Mga chocolate yan, 575.
Hindi nga lang branded, pero okay na yan. Worth it naman yan.
7 piraso.
Ma-appreciate na yan ang bibigyan mo.
So, 7 piraso, 5.75 riyal. Oh, diba? Pwedeng pwede na yan. Meron 575, 14 pieces, 57.
So ano pang hinihintay mo? Punta ka na dito. Sigurado, puno ang balikbayan box mo. Thank you for watching. Annyeong saranghae!
Oh, so lahat yan, every piece 575.